Good morning, mga kabyahidor. Alas 2 pasado na, mga kabyahidor. Punta na tayo ng Boracay Island. Galing tayo ng Pandan, Antique. So, napakadilim dito. Walang masyadong mga lampos, no? Kaunti lang. Buti lang may ano, may solar light sa gitna. Ito lang ang challenge talaga pag magbiyahe ng gabi ang mga biyahedor, no? Eh, hindi masyado kita yung daan. Para tayong ano nito? Para tayong di owl na kailangan idilat mo talaga maigi yung mata mo para may makita kang ano, medyo klaro. Ay, dito, walang mga ilaw poste, wala lahat. Puro bundok, nasa gitna tayo ng kabundukan. So, ganito kasi pag mayroong mga ambos-ambos, wala, yari na si byahidor. Buti lang dito, mayroon ng mga ilaw-ilaw. May mga bahay-bahay na. Oh. If I never fall in love again. Kakantahan lang natin ito, mga kabiyahedor. Itong problema, kabiyahedor, kung mayroon tumawid na kulay brown ba kaya o itim na aso, pusa, talagang sagasaan talaga kasi hindi masyado klaro eh. Maliban lang siguro kung puti ang pusa o aso, klarong-klaro. Pero pag ibang kulay na, pag ganitong kaliwanag yung kalsada, mahirap. Kita nyo naman siguro sa video natin, no? Kung gaano kadilim ba. Pag kahit tao siguro, pag Ano, pag itim ang sinusuot, mapansin mo na, sa harapan mo na talaga. So, natin ang ating live ba, ano, video ka ba ito? Masyado madilim.